Basta pagkaing Pinoy ay super yummy talaga, kaya happy to share you today. Cassava na suman or suman na cassava or sa Bisaya na suman balanghoy. Nagamit talaga natin ang fresh na cassava at may dagdag pa na makapuno. Suman cassava with makapuno. Ang sarap talaga. Narito ang ating mga ingredient, ang aking version sa pagluluto ng suman cassava. First, ang ating dahon ng saging. Ang sunod naman, gamit ko dito frozen grated cassava siya kasi walang fresh dito. And then, pinipiga ko siya at ito na ang resulta pag pinipiga. 2 cups na grated cassava yung gamit ko dito. So maghanda na tayo ng lutuan at naglalagay ako ng 1 tablespoon na margarine. Ito yung aking version. Tapos isunod yung 1 can na coconut milk. Wala kasing fresh dito. Sunod naman, 1/2 cup na brown or white sugar or add if needed. Depende sa inyo ang tamis. At optional lang ito yung ating 1 teaspoon na cinnamon powder. Pwede din wala, pwede din meron. At ang ating vanilla na 1 teaspoon, pangdagdag aroma yan sa ating suman balanghoy or suman cassava. I-mix lang nating mabuti at antayin natin na maging sticky yan. Yung ganito, hindi pa yan. Antayin lang talaga natin na parang combine na talaga lahat at sticky na sticky na, kagaya nito. Pag ganito na, it's time na yung piniga natin na grated cassava, yung 2 cups ay ilagay na natin. So ayan, ilagay natin and then after nyan ay i-mix natin mabuti na makombine yung lahat-lahat talaga. So ganito lang, napakadaling gawin pag prepare na prepare at okay na okay. At the best, wag nating kalimutan na iset aside muna. And then yung ating 1 jar na makapuno ay ito na. Pwede din walang makapuno, pero sa akin nakasanayan ko na maganda talaga yung may makapuno, dagdag lasa. So first ay lilinisin natin yung dahon ng saging. Maglalagay tayo ng 1 tablespoon or 1 1/2 or 2 tablespoon, depende sa laki na gusto ninyo. Tapos sa gitna ay maglalagay tayo ng makapuno. Pwede din wala. Yung iba sugar, pero sa akin makapuno. Kung wala, pwede din yung buko na medyo lutuin natin ng konti. Kasi ito nasa jar na siya. Parang medyo luto na yung dating at ang sarap talaga. Dagdag lasa sa ating suman cassava. Pabalik-balik lang yung ating proseso at lilinisin yung dahon, maglagay ng naluto natin na cassava. Yung iba naman ay hindi na nila niluluto, pero yung napag-alaman ko, yung nakasanayan ko din na gumawa yung aking mother at saka yung aking grandmother ay niluluto nila na parang half cook yung cassava. Ayan, paulit-ulit lang ang ating proseso hanggang sa makabuo tayo ng marami at depende din kung gusto ninyo maraming magawa. So, 1 tablespoon lang yung ating cassava. Kung medyo naman malaki, 2 teaspoon. So ayan lang. Napakadaling gawin talaga pag ready-ready yung mga ingredient. Ang sarap talaga at kahit andito ako sa bansang France ay gumagawa ng ganito. So ayan, pinapartner-partner ko sila para pag steam natin mamaya or pagpapakulo ay hindi yan sila masisira. So ganito yung style na napag-alaman ko talaga or nakasanayan ko na. Ang sarap-sarap and can't wait na matikman ito. And then, ilagay na natin sa lutuan. Tapos, pakuluan natin. Kung may steamer naman kayo, pwede yun. Pero sa akin, yung ganito lang na kaldero yung gamit ko. And then, for 30 to 45 minutes, na medium heat lang talaga siya, hindi high heat, ay luto na ang ating suman cassava or cassava na suman or tawag namin sa Bisaya, balanghoy, balanghoy talaga. Balanghoy yung cassava namin sa Bisaya. So, budbud balanghoy. Napakasarap at walang katulad talaga ang panlasang Pinoy na kahit saan man tayo umabot ay di talaga natin makakalimutan at talagang hinahanap-hanap natin ang mga pagkaing Pinoy. Sana ay nagustuhan ninyo itong video for today at if you like this video, please don't forget to like, share at subscribe naman sa aming channel. God bless us all!